Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte ngayong darating na bagong taon. Mangangailangan lamang tayo dito ng siyam na pulang ampao. At mangangailangan tayo dito ng isang malinis na papel. At mangangailangan din tayo dito ng isang perang papel, laurel, isang laurel, at asin. Malapit na naman ang bagong taon kaya mahalaga na maghanda kayo at gawin ang mga pampaswerte sa bagong taon pa lang para ang inyong buong taon ay maging maswerte, masagana, maging maunlad kayo sa darating na bagong taon. Kung hindi nyo pa nagagawa ang pamamaraan na ito ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang aking ibabahagi na pampaswerte para sa darating na bagong taon ng twenty twenty-five. Ang paglalagay ng ampao sa likod ng pintuan, lalong-lalo na sa mga main door ninyo. Pwede din naman lagyan ang lahat ng pintuan ninyo. Pwede din sa pintuan ng kwarto o sa kusina ang paglalagay ng ampao. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Ilalagay mo lamang ang siyam na ampao sa likod ng inyong main door ng parang diagonal o diamond style. Napakadali lamang. Parang ganito ang inyong gagawin sa darating na bagong taon, January one o kaya December thirty-one ng gabi. Mainam na gawin ang pampaswerteng ito para ma-attract ninyo ang prosperity, ang abundance, ang wealth, and maraming blessings sa inyong tahanan at sa inyong buhay. Kayo ay suswertehin at puro siksik, liglig at umaapaw lang na biyaya ang mapapas sa inyo. Lahat na ng tao ay nagawa na itong pampaswerte na ito. Kaya kung ikaw ay hindi mo pa nagagawa, ay huwag mong palampasin ang pagkakataon na gumawa ng ganitong pampaswerte sa bagong taon, ang paglalagay ng ampao sa likod ng pintuan. At mahalaga na yung isang ampao na ilalagay sa pinakasentro ay lalagyan mo ito ng mga kahilingan mo. Kaya kailangan natin dito ng isang papel na blanco dahil isusulat mo ang mga kahilingan mo. Mag-wish ka na ng mga kahilingan mo. Ilagay mo na ang mga gusto mong makamit at mangyari sa buhay mo. Gusto mong matupad. At lagyan mo ito ng iyong pangalan at pirmahan sa ibaba. Ang pirma ay dapat palaging pataas para ang iyong buhay ay paunlad.
At kailangan mo ding samahan ito ng isang dahon ng laurel para mabilis na matupad ang inyong mga kahilingan na nilagay sa papel. At lalagyan mo din ito ng kahit konting kurot ng asin para makontra ang mga negative, ang mga usog, makontra ang mga yan. At saka mo ilalagay sa isang ampao at ito ang ididikit mo sa pinakagitna. Yan. Ang pampaswerte para sa bagong taon. Kailangan mong magawa para ikaw ay makaakit ng swerte sa bagong taon. Tandaan, ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing pampaswerte at gabay lamang. Nasa ating kamay pa rin ang ating pag-unlad at pagyaman. Kailangan pa rin kumilos, magsipag, magtiyaga, dumiskarte, at magtrabaho, at lalong-lalo na ang laging manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para maisakatuparan ang ating mga hinihiling sa buhay. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.